Kaya nga ako naghanap ng pera at inuna ko kayo. Talagang kayo by the end of this year, dublado na ang sweldo ninyo. Kaya naman, meron talagang mga kagaya ninyong mga ulol na ugok. Putang ina, hindi kayo na gusto niyo mas habang pulis kayo, mas marami. Yan ang problema ninyo. Yung iba nagbabae, may asawa, yung iba naman ambisyon, gusto ng kotse, gusto ng magandang buhay. Di ba't kayo pumili na pagkapulis? Alam naman ninyo talagang mahirap. Mahirap talaga ang pulis. Eh, entry fee ninyo lang. Eh kaso, nag-aambisyon kayo ng mas malaking kita. Kunin nyo yan sa mga vendor, sa mga driver, kung anong kaputahan, magkapera lang. Minsan hold up, minsan mga inosente tao, sinisita ninyo kung ano-anong kalokohan na sinasabi ninyo. Yung makita ninyo mga nakaparking dyan, babae at lalaki, naghalikan lang, huli ka agad. Anong pakialam ninyo? Maghanap kayo ng mali para magka-pera. Gusto ko ihulog dyan putang inang Pasig na yan. Pero wag na lang, kasi itong human rights, kung anong nakikita naman sa buhay ng isang taga-gobyerno na gustong disiplinahin kayo. Gusto ko palinisin ko kayo ng magbalik kayo dito, mag-swimming trunks. Linisin ninyo yung Pasig River. Inumin ninyo kasi madumi. Putang ina kayo. Yang ano, uh, bata pa naman kayo lahat. Kailangan ko ng pulis sa South. Kulang ang pulis sa Basilan kasi mayat maya pinapaputok-putok yung mga istasyon doon, o ubos. Kayo, lahat ngayon nandito. Uh, kasali kayo sa task force sa South. Padala ko kayo sa Basilan. Tumira kayo doon ng mga dalawang taon. Kung lumusot kayo buhay, balik kayo dito. Kung doon kayo mamatay, sabihin ko sa pulis, huwag na magasto na para dalhin pa kayo dito, doon kayo libing. Wala naman kayong mga... Doon ipakita yung kalokohan ninyo. Eh, hindi ako mag-retraining. Anong i-retraining ko sa inyo? Putang ina, tapos ng training ninyo araw-araw. Ano retraining ko? Yung utak ninyo. Eh, hindi ko madala yung gano'n eh. Galit kayo sa akin, hintayin ninyo kung matapos ang pagka-presidente ko. Magbarilan tayo. Kala siguro ninyo na that's it, eh, papatulan ko talaga kayo. Prepare to move out. I'll give you Two weeks from now, fifteen days. Mag, uh, ano na kayo, start to move out. If you do not want to go there, go to your superior officer and tell them that you are going to resign. Otherwise, ayaw ninyo, hanapan ko kayo ng mali. Kaya, kaya kayo nandito, mga gago kayo eh. So, meron talaga ako masilip. Either I will dismiss you. Alam mo, kailangan ng Pilipinas, isang squad ng Army, Navy, pati Air Force, Police, to keep track of you. Kasi karamihan ng mga police, yung na-dismiss, yon ang mga sindikato kasi may alam kayo. Kayo ang pinakadelikadong kriminal pag naalis sa pulis. Alam ninyo ang pasikot-sikot eh. Alam ninyo kung putang ina, papatayin ko talaga kayo ba, harap ng Pilipinas. Kayo ang magdroga-droga, anak no. Pasensya na lang. Hindi ako magdalawang isip. Kayo ang uh, extrajudicial killing talaga. Totoo yan. Pag naalis kayo, if you opt to retire, then behave. Maghanap kayo ng hanap buhay ninyo na malinis. At kayong mga pulis na dati mga sindikato, wag na wag kayong pumasok. Because I will create a battalion para lang to keep track of your movements. Because it has been the sad experience of this country that the most vicious criminals are karamihan ex-police or sometimes ex-military man. Kaya kita mo sa Mindanao, yung mga kuratong baliling ng mga dating military. Kayo yan eh. Masanay kayo sa mga kriminal. At nasa kayo kayong pumatay. Kaya tuloy napapasama sa anti-illegal campaign kayo. Binibigyan kayo ng pera, tama yan. Ang mali, ang mga ulol at saka walang utak. Alam ninyo, ang pulis bibigyan mo ng pera. Lan sila. Kasi pag walang trafficking, walang buy and sell, walang trafficking, walang mangyari. We're trying to get rid of the supply. Kaya pumunta yan sila, may pera, magkunwari, bibili. Nangyari itong mga gagon to, hindi, hindi binigay yung pera, pinatay yung mga pusher, kinuha yung shabu, ipinagbili, tapos pati yung pera, binulsa. So do not be surprised about these allegations uh, they are being paid. So how are you supposed to enter into a trafficking event kung walang nagbibili, wala rin nagpabili, wala trafficking? Eh, di possession lang, bailable. Kaya ganon yan. Diyan nagkakandaloko. Hindi ko alam ilan nangyaring ganon. But do not be surprised if they are there to buy. Eh, sabihin na binigyan sila ng incentive. Mayroon ring incentive. Mayroon ring operational funds. No much I gave them one hundred fifty million para na magbili ng mga Ngayon yung iba, yun ang nangyari. Sabi nila, binibigyan sila ng five mil, ten mil. Putang ina, bakit ko kayo bigyan ng pera? Trabaho ninyo pumatay. Let's check. Bigay ako ng pera. Ulol. Kaya kayo binigyan ng baril. Kaya pagka lumaban, di barilin mo. Daan ako ng Pasig River. Wala akong nakita ng water lily. So, prepare to move up. Doon, makita mo yung kagaguhan mo doon. Kwentro mo doon, Abu Sayyaf, pati mga Tausug. Mga, doon kaya. Tang ina ninyo. Buisit kayo. Ano, dalawang taon lang sa pulis, gusto kotse agad. Gusto ng bahay. Pero mga magago na ulol kayo. Kaya nga nag-i-standby, nagpapatrol na, nandyan sa mga barbar. Kaya yung mga magaganda dyan, gusto ninyo inyo. Eh, wala kayong pera, ayan. Ewan ko ilang tao nang pinatay ninyo na anong inosente na walang kamuang mo. Pero kung hindi ko kayo palusutin, sa totoo lang. Pag ninyo akong hamunin ng barilan, talagang papatulan ko kayo, mga putang ina ninyo. Hintayin ninyo ako, six years from now, kikita tayo ulit. Let's check kayo. Sabi ko, hindi ako yung presidente na galing dito, ha? Yung mga pitsugin. Na pinipili lang ng mga mayaman dito sa Manila kung sino kandidato nila. Ako hinalal ng tao. Hindi ba matalo sa pagmahal lang sa pulis? Kita mo ang Davao. Walang abusado, walang checkpoint, wala lahat. Buhay ng mga tao doon. May bakit nabubuhay ang mga pulis doon? Simple lang ang buhay nila. Kayo. Binukarami ninyo mga ulol kayo. Putang. Sayang yung susweldo-sweldo ng gobyerno sa inyo. Alam nyo, alam ko kultura ng pulis. Two out of five. Sa inyo, tagdadalawang asawa. Yan ang sakit ninyo. Kasi nga, pagka nag-uniforme, may baril, may badge, kala mo sino na ang mga ulol. Pang ina. Ano, nabibika na rin yung sarili ninyo. Tumindig kayo dyan. Huwag tayo ko pag kausapin ko kayo. Baya. Huwag kayo umalis dyan. Yan ganong forma na yan. Putang, buhusan ko yun.
Pag may nakita ko nag-relax sa spain kita.
Uh, nasa three hundred eighty-seven na mga pasaway at skalawag na mga pulis yung uh, pinag-report niyan sa Kampo Crame kanina at ngayon ay pumapasok sila dito sa Malacanang. Itong mga pulis na ito po ay galing sa limang distrito ng N C R P O, yung limang uh, five police districts, yung uh, Manila Police District, uh, Quezon City Police District, Northern Police District o yung CAMANAVA, Eastern Police District at yung uh, Southern Police District. Uh, sila ay nandito ngayon sa Malacanang at nakatakda silang uh, harapin o sila ay nakatakdang humarap kay uh, Pangulong Rodrigo Duterte. At base nga sa sinabi ng ating Pangulo ay paglilinisin niya ang mga ito ng Ilog Pasig at pakakainin pa ng uh, mga water lily.